At ito ang pangalawang baba namin. Kabababa ko pa lang. Parang may napansin agad ako sa butas. Ayun, sinasabi ko na, kanuping. Sipat. Sapul ka. Hihilahin kita, hila. Uy, sinasagabal. Hinaharang niya pa yung ano niya, bunganga, ulo. Pahirap ka mong maigi, lumabas ka na. Labas. Pinahihirapan mo pa ko yun. Ay, salamat naman, hindi mo na ako gaanong pinahirapan. Galaw ka ng galaw. At pangalawa uli, isang sulid na natagpuan ko. Sipat. Sapul ka. Hoy, nagitik. Pangalawang tira ko, nagitik. Ay, salamat, hindi nagbuntol yung kamay ko. Masarap sana ito. Kaso, ibinta na muna at kailangan. Eh, tandahan lang tayo ng langoy para makita yung mga nakatago na yan. O yun, may nakita kulay bato. Sandanggit bahura, sapul ka. Patago ka pa, pakulay-kulay ka pa ng bato. Akala mo di kita makikita. At yun, may isa pa. Magkasama ito, kakulay bato rin. Kasa muna, kasa. Ibang klase ito ah, kakulay ng bato. Mungit bahura, ay danggit bahura na ito. Akala ko mungit. Sipat, sapul ka. Uy, nagitik. Wow. Nagitik. Ito ang tunay na lingwahe namin dito sa aming lugar. Gitik at sapul. At ito pa, may sulid na naman ako napansin. Sipat, kung tatamaan ka. Sapul ka. Sapul nga. Kaya lang hindi nagitik.
Sana marami ka pang kasama para madagdagan yung huli namin. Ayun, meron pa sa ilalim. Solid uli. Sipat. Aba, padulag. O paalis. O ayun, bumalik. Sapul ka. Kala ko tuloy-tuloy na sa malalim na butas. Yan, magkasama yan. Sana marami ito ngayon. Grupo ito pag ganitong solid. Pag natagpuan mo ito sa isang bahura, grupo yan. Marami o maraming kasama. At ito pa. Ano yun? Alatan. Alatan, masarap sa bawan. Sapul ka. Uy, aba. Nasaan ka na? Oh. Uy, ito ang nagpalit. Solid. Uy, harang-harang kan suga ka. Panain kita dyan. Ito na lang. Mahal ito. Sapul ka. Ay, sala. Bato yung natamaan ko. Yan, sapul ka uli. Yun. Magaling umilag yung isang yun ah. Tinuruan yata ni Jet Li yun. At mabilis mailagan yung pana ko. Mayroon pa sa ilalim. Mungit. Sipat. Sapul ka. Uy, naglabo. Labas na. Labas. Pinalabo na maigi. Yun. Kala ko di ka lalabas. Uy, ano, ginulat lugod ako itong kasama ko. Magpapatulong magpatay ng balangitan. Mamaya ka. Ito. Sipat. Sapul ka. Grabe ang pulupot ng balangitan na ito. Ibang klase ang pana ng kasama ko. Tatlo ang talim. Ah, partida man sa akin, isa lang. Kaya lang mas maganda yung tatlo ang talim at yung sulit na yan. Hindi yan nakakawala na barabasta. Yun. Nagitik na yata. Uy, yun. Nakatangal sa pana ko. Sus, Mariosip yan. Makakagat pa ako. Yah, muntik na ako dun ah. Putit mabilis yung kasama ko na pana agad. Ayan, mabalik ka pa ha. Matapang itong balangitan na ito.
Alalayan ko muna siya. Uy, para masama na ang tama. O, siya nga, masama na. Wala na yan, patay na. Yan, wala na yan. Kunin mo na. Pag ayaw mong kunin yan, ako makuha niyan.
Kung may lagay sana ko, tanggalin ko na yan, ano na.
Kadalawa man ang kulambutan. Diyan mo na ilagay. Saan?
Ito lang.
Ito. Yan. May yelo na yung balatan na yan ng mga pulutan bukas. Nakita ba ako yung vlogger, kinikilaw pati yung bituka.
Oo.
Yung grabing kausmaka na.
Sa Bisaya.
<laughs> Dalawang kulambutan, nasa wisawan ko.
Nalilimutan pa ako muna.
Ayos na. Pwede na umuwi. Nakaisang baba na. Grabing lamig ay.
Ayan, lambutan ko.